Kumusta kayo? Si Kuya Nuts pong muli. Ang paksa natin ngayon ay electrical circuit basics. So, DIYer ka o kaya bago ka palang nag-aaral mag-electrician, saan ka mag-uumpisa? O kaya, dati ka ng electrician, meron kang gustong turuan. Nag-iisip ka, saan ka mag-uumpisa sa iyong ituturo? Maaaring makatulong sa iyo ang video na ito kung saan ka pwedeng mag-umpisa. So, umpisa natin sa basics ng circuit. Ano ba ang circuit? Ang circuit ay closed loop that carries electricity. Yan ang pinakapayak na definition natin. Closed loop, ibig sabihin complete. Meron tayong dadaanan ng kuryente mula sa pinagmulan, pabalik din sa pinagmulan. So, makakadaloy ang kuryente dyan. At meron niyang tatlong elemento. Ang source, ang path, at saka ang load. So, maaari natin tingnan yan sa ganito. Ang source, ang pinagmulan ng electrical pressure o yung push, yung tulak. Ang tawag natin sa electrical pressure o potential na yan ay voltage. Yun namang path ay yung physical na connection na masasabi natin ang tawag natin conductor. Yan yung ating physical path. At yung dala-dala niyan ay yung flow of electrons o current kung tawagin natin. Yan ang magdadala ng energy mula sa ating electrical source papunta sa load. At yung load, pwede nating i-consider yan na restriction. Diyan nauubos yung energy na galing sa ating electrical source. At yan ang kinoconsider natin na resistance. So, yan ang pinaka-simpleng larawan ng ating electrical circuit. Basic na basic na mga elements. Yung source, yung path, at saka yung load. Yan, huwag niyong kalilimutan. So, mula sa voltage, sa current at resistance na ito ang symbol, ay nagkaroon tayo ng universal formula sa calculation natin ng lahat ng ating electrical calculations. Ang tawag natin, Ohm's Law. So, universal ito, applicable ito kahit saan. Voltage equals current times resistance. At meron din tayong power law kung saan makakalculate natin yung amount na energy na gumagalaw dito sa ating basic circuit. Power equals voltage times current. Ngayon, gagawan lang natin ng isang mabilis na calculation. Madali lang para makuha natin o ma-apply natin yung kahulugan nito. So ito isang maikling example. Alam naman natin na ang supply ng ating voltahe laging 230 volts. So, ang isang madaling paraan ay meron tayong clamp-on ammeter. Sukatin natin ang ampere value o ang kuryente na dumadaloy sa ating sirketo. Sabihin natin 2 amperes. Kaagad-agad, dahil sa gamit ng Ohm's law, substituting values, makukuha natin ang resistance ng ating load o ng ating bumbilya. Yan, 115 volts. Dahil 230 divided by 2 amperes ito. Ngayon, anong power ang nakonsumo nito? Anong energy? So, yung power ay voltage times current, 230 volts times 2 amperes, edi 460 volt amperes. Tinatawag din natin ang volt amperes na watts, 460 watts. So, ganyan. Ang gamit nitong mga formula na to sa troubleshooting. Dahil kung ang performance ng ating load o ng ating circuit eh mukhang palso, hindi masyadong gumagana ang ating ilaw o ang load, mako-compute natin yung mga values at malalaman natin kung saan nagkaroon ng diferensya. Yan ang importansya ng calculation. So, ngayon, tapos na tayo sa ating basic circuit. Sa tunay na installation, wala namang ganitong instalasyon eh. Yung ikakabit mo, wala man lang control, ni walang protection para sa circuit. Ang nawawala rito ay yung controller at saka yung overcurrent protective device. In short, wala itong circuit breaker at saka wala itong controller o switch. Kaya ngayon, baguhin natin yung ating 3 elements ng ating electrical circuit. Gawin natin 5 elements para maging practical electrical circuit. Lagyan natin ng overcurrent protective device at saka ng controller. So, ganyan ang magiging elemento natin ng ating installation. Ito palagi ang sistema na dapat tandaan natin tuwing magkakabit tayo ng ating instalasyon. Ang ating voltage source na kadalasan, yung transformer doon sa itaas ng poste. Bihira lang naman yung generator eh. Eh, lalong pambihira kung baterya o yung solar lang. So, ang ating overcurrent protective device, yung ating circuit breaker na makikita natin sa loob ng ating service panel o sa service equipment. Ang trabaho niyan ay protektahan yung ating circuit sa overcurrent, yung short circuit at saka yung overload. So, para hindi madaling masira ang ating conductor, ang ating switch, ang ating load, Pati na yung ating transformer. So, kailangan din natin na meron tayong control sa ating circuit. Kung kailan natin gustong patay o bukas ang ating sirketo. So, meron din naman controller na adjustable. So, merong dimmer switch para sa ilaw at meron din namang nakokontrol para sa mga motor o sa ibang appliances. So, ayan. Para may control tayo sa patay bukas ng appliance, meron tayong switch. Tapos ang ating conductor. Siyempre, yung dinadaluyan ng ating kuryente, yung physical connection ng lahat ng ating mga nakakabit sa ating branch circuit. Tapos yung load. Light, motor, o appliance. It's either may separate tayo na installed na switch o kaya yung switch natin kasama na dun sa appliance o dun sa motor mismo. So, ganyan. Eh, lima nga lang sana, practical na. Nung araw, nung mahabang panahon, ayos na to. Kaso ngayon, meron na tayong electrical code. At saka may demand yung electrical code eh. Gawin daw nating anim yung element ng ating electrical circuit para safe sa tao. So eto, naging anim ang elements ng ating safe electrical circuit. Nadagdag yung equipment grounding conductor. Yan, number 6, equipment grounding conductor. Ang trabaho nito ay sakaling magkaroon ng ground fault, itong live wire na kumakarga ng kuryente, eh nadikit doon sa metal casing ng ating load o ng appliance o nung kahit ano pa mang parte ng metal na hindi naman talagang kasali sa dinadaluyan ng kuryente, eh magkaroon ng ground fault. Ground fault ang tawag natin doon, yung hindi sinasadya na nadikit sa bakal. Yung ating equipment grounding conductor nakakabit doon sa mga non-current carrying conducting materials na nakapaikot sa mga devices o mga elemento ng ating circuit na sakaling madikit yung live wire dun sa conductive material na yon, eh magkaroon ng path ng dadaanan ang kuryente na mataas na mataas, malakas. Kaya ang mangyayari, mabilis din pipitik yung circuit breaker, instantaneous halos. So, mawawala ang supply ng kuryente. Biglang-bigla.
Ang mangyayari, walang makakahawak ng elemento ng ating branch circuit na may kuryente. Safe na safe. Walang makukuryente. Yan ang purpose nito at yan ay inilagay sa ating Philippine Electrical Code Book, Republic Act 7920. So, violation pag hindi natin nilagyan ng ganyan ayon sa PEC. Eh, yan ang masasabi ko na kaya umabot ng 6. Actually, functional na yung 5 eh. Kaya lang, meron tayong safety na inilagay ang Philippine Electrical Code Book. Baka hindi nyo pa nalalaman. Lalo dun sa ating mga bagito, madalas ang makikita nyo sistema, karamihan ng mga dati ng installation, wala nito. So, bahala na kayong dumiskarte. Pinaliwanag ko lang sa inyo yung mga elemento ng basic element, practical elements, at saka safe elements ng ating electrical circuit. O yan, ang susunod na tatalakayin ko sa ating basic electrical circuit, yung parallel at saka yung series connection ng ating electrical circuits. Ano ang dapat nating malaman? Ano yung gusto nating mabilis na matutunan at paano natin maya-applyan sa ating trabaho kung installer tayo ng kuryente. Okay? So, thumbs up ninyo kung may value kayong nakuha sa simpleng-simpleng lecture na ito. Maraming salamat!